What's up guys? StreetBike Moto Vlog. Welcome back sa ating channel guys. Ito pala yung Mio natin ngayon. So sasabihin ko lang kung ano yung nailagay na. Kasi previously sa vlog ko guys is ano ba yun? Yung part 1 natin is kalansay pa yun eh. So ngayon guys, meron na tayong Mio automatic na cover, Mio 1 cover. Nailagay ko na yung U-box, flat seat. Meron na tayong pipe. Ayan. Meron na rin akong inayos dito na part. Ayan. So, ngayon guys, di pa dumarating yung headlight natin dito at saka yung dito. Dami kalat guys. Pasensya na kayo guys, makalat. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung motor natin. Yun guys. Naka. Ito yung Mio natin guys, no? Pag yung ngipin ko guys. Yan. Hindi ko na na-video ko kanina. Sorry. Hindi ko na na-video kanina guys kasi nagmamadali akong maglagay ng cover. Sobrang excited kasi ako. So, ito na guys. Lagay ko na yung cover niya. Ayan. Ano sa nak? Guys, nak. Ano mo sa? Ito yung Mio guys. Ayan. Ikaw muna be. Pasensya na kayo guys. Yung anak ko kasi. Ayan. Ito yung cover niya guys ha. Galing Lazada. Hindi pa tayo kompleto guys. Wala pa yung dito. Yung headlight saka yung signal light. Wala pa. Ito yung looks niya.